Maaga pala akong gumising ngayon guys kasi may, may pasok tayo ngayon. Tapos na yung holiday. Pero bago ang lahat, magkape muna tayo. Ayan, unang bite. Kasi nga, yan ang power natin pag umaga. Kailangan natin magkape para hindi sasakit ang tiyan natin pag na, nasa work na tayo. Para dire-diretso. Lalo na mainit ang panahon ngayon pag kailangan natin ng lakas. Pero bago ang lahat, pakainin muna natin yung mga alaga nating mga manok kasi mga hap, mga tanghali na tayo babalik sa bahay para magpakain sa kanila. Kaya kailangan na natin silang pakainin ngayon. Ang una nating pakainin ngayon yung mga maliliit. Uy, dingdong, sana all. Sampu pala nga itong pakakainin nating mga maliliit na manok. Kailangan muna natin silang unang pakainin kasi pag doon na tayo sa malalaki, hindi na natin sila makukuhan. Kaso, may biglang lumabas na isa. Oo. May butas yata yung ating lalagyan. Sana mapalitan natin pagdating ng ilang days. Pag wala na naman ulit pasok. Kasi lumulusot na siya sa may kulungan. Kaya kailangan na natin siyang palitan. Kaya nahul-, hindi natin mahuli-huli yung manok. Masyado siyang malikot. Ayan, nahuli na natin. O yan, pakainin na natin yung manok. Medyo magaling naman na sila kumain kasi medyo malalaki naman na sila. Susunod na sila sa kwan, dun sa malalaki. Kaya kailangan na natin silang bantayan. Ngayon, tapos na natin pakainin yung maliliit. Ito naman tayo sa malalaki. Pasensya na kayo sa bakuran namin, talagang ganyan. Marami kasing marami kasing mga hala, malalaking puno kaya kailangan mabilis magdahon. Eh, ito na pala yung mga medyo malalaki na. twenty, twenty piraso pala sila kaya medyo malaki na yung kulungan nila. Pero sa taas sana, yung taas na ginawa namin kulungan, doon namin ilalagay yung maliliit. Pero hindi pa namin nagawa kasi yung bubong, kailangan niya nang lagyan ng bubong doon sa taas. Eh, wala pa tayong pambili. Kaya kailangan muna tayong magtrabaho ng magtrabaho para sa kanila. Yes. Ayan o. Oh. Ma-, ma-, na rin sila, malilikot talaga sila. Gusto nilang lumabas. Kaya hindi ko ma-, kuwan na takpan ulit sila. Oh. Ayan, tinakpan ko na sila para hindi sila makalabas. Pero may makulit na inahin dyan sa kuwan, baba. Ayan oh, malalaki na sila. Pwede nang pakawalan pero medyo may mga kara... Oh, yan oh, pasensya na kayo sa mga kuwan namin oh. Hanggang dyan muna, bye-bye!